Okay, magandang umaga po. Ako po si Sublito Tiblak, na isang katutubong Palawan. Ako'y nakatira sa Sitio Kamantian, Barangay Samariñana. Ayun, yun nga po yung problema namin dito. Mayroon na kaming tangke pero kulang pa yung mga hose. So kailangan ng mga, sabi ng mga, mga kasamahan ko sa Kamantian na kung pwede request sa munisipyo na dagdagan pa yung hose, mga tat mga apat na rolyo, ha? Apat, mga, mga apat na rolyo pa. Tapos yun din, yung tulad ng pinangako ni, ni Mayor nakaraang election na sila ay tumatakbo na, uh, tumatakbo ng tumatakbo sa election na yung mga produkto sa bundok ay pupunduan nila. Yun, yun din kami ngayon magpa-follow up ng tungkol sa napag-usapan noon. Sana yung mga produkto namin hindi na, hindi na, hindi na, hindi na kami dadaan sa middleman, kundi sa ano na maka makadikta na kami na ano ma, sa mamimili. At yun din, punduhan, sana makain kami ng pondo na munisipyo na ang magpondo at munisipyo na rin mag, ano, mag, mamili ng aming mga produkto tulad mga bangkuka, mga gulay. Yun. Ay, isa, isa pa yung kailangan namin dito, yung ano, ilaw. Walang mga ilaw, mga katubo, solar, oo. Mayroon, mayroon na rin kami nakuha sa ano sa sa province pero nasira, nasira, nasira na rin. Kaya ang request namin ngayon, yung ilaw para yung mga gumagawa ng mga basket kahit gabi, pwede sila magpatuloy mag gumawa. Ang kailangan namin na ano, solar panel, yung ano, siguro mga one hundred plus. Kasi marami, maraming gumagawa ng basket. So, simula noon, ang, ang nabigay lang sa amin kasi na ano, solar, twenty-five lang naka, naka, ano, naka, nakahingi ng, ay, nakatanggap ng pailaw. So ang kailangan namin siguro sobra sandaan kasi lahat ng mga katutubong Palawan na mga babae ay gumagawa ng basket. Yan, nasa sobra sandaan. Sana ma marinig o ma maabot kami ng ano, pamahalaan na mapakinggan ng aming, aming hiling. Yan, yun din sabi ng mga ano, kabataan. Sana de, yung basketball court ay ma ano, matulungan kami na ma, mabigyan kami ng Material tulad ng semento. Kaya yung ano, siguro yung ano, kami na lang mag-provide ng ano, buhangin at semento lang. Saka yung ano, wala naman siguro siya kasi pag away dito, may mayroon lang yung Tagal, may Tagalitis na dito sa amin tulad ng mga panglima. Kaya kaya nga tinatawag yung mga yung mga panlima para kung ano mga hindi pagkasundo ng mga komunidad, panglima ang nag-ano, nag-ayos. Yung karamihan kasi gusto mag-aral ay kulang kami sa ano, sa financial, kaya kailangan namin yung mabigyan kami ng ano, yung mga kabataan mabigyan ng scholarship program. Kung maaari, yung ano, mabigyan kami ng ano kahit uh, simpleng bagay na simple na trabaho lang para magkaroon kami ng hanap buhay. Ang tanim lang dito kasi mga bangkuka, yun na rin, sa, yun na rin sabi ko kanina na mabigyan ng pondo para di na kami dadaan sa ano, middleman. Yun na rin kanina. Pero ang gusto namin yung ano, kung ma, ay, mga ano, protre, mag, kung pwede, mag, ano, mag-request kami ng ano, mga protres, mga seedling, para mag, may tanim, magtanim na kami dito sa bundok. Mga tulad ng rambutan, lansones, or durian. Kung magtanim, gusto namin magtanim ng pinya, meron, meron pa naman dito na ano, pang tanim. Ang wala lang to yung lansones, rambutan, durian, wala, ilan-ilan lang. Protres na, na seedling, saka yung request namin yung hose na maragdagan pa yung maragdagan pa para magkaroon ng malis na tubig la, lahat ng mga nakatira dito. Oo, bahay, pamilya, para maka an, ang pamilya dito marami, mga,
Kakawa ato lang kansang.
so, marami sobra na sobra na dalawang daan pamilya. Kalat-kalat nga lang. Ano, ang anak po dito, ma, ma, kaingin lang. Tapos, yun, kung may ano, naga, naghahanap sila ng ano, matrabahan, nag-aarawan, yun lang. Pero hindi, hindi, hindi ano, hindi stable. Kaya, hindi request namin na mag, magkaroon ng ano, stable na ano, tra- kakitaan. Ngayon, nag, nagbalik naman, sabi ng ano, B S W, nung nakaraan, marami daw, sobra na singkwenta na positive na malaria. Dito sa ano, sa palibot. Pero sa malaria naman, may gamot naman na binibigay na hingi saan, sa ano ng ano, Sa clinic ng missionary, yung tribal house sir, para kung mayroong mga ganapin na mga, mga, mga meeting o may, may mga ayusin, para doon na, doon na mag ano, magbidsara sa ano sa tribal. Idagdag namin yung ano tribal kung mabigyan kami ng ano, magkaroon kami ng tribal house. Tapos yun na, yun, yun, bilang pasalamat namin kay Mayor na sana kung, kung mapakinggan ang aming hiling, yun na, magupunduan at munisipyo atin mga produksyon natin sa mat yan, pulog. Pero mahirap na siguro yun kung i-request na magkaroon ng ano, ano ito?
Daan po.
Oo, ayusin yung daan. Siguro ang bangko, ang gabi, linggo-linggo siguro mga libo kilo meron. Hindi lang. Dati nung di pa nagba, mataas pa bayad ng sayote, mataas pa yung presyo ng sayote, bog, mga libo kilo din, mahigit. Ngayon na, nag, ano, naghinto magtanim ng sayote kayo mababa. Halos hinihingi na lang. Binibili na ng eight pesos, tapos ang pa, pa porter, porter ano lang, al, four pesos. Eh, ang patak ng bayad ng sayote, four pesos lang. Kaya ano, kuminto na yung mga nagtanim ng ano, gulay. Kaya parang hiningi na lang ng gulay nila. Pero pag pagdating mo sa palengke, mataas pa din. May, may thirty, forty, sixty, benta na, benta nila sa palengke. Labindalawang taon ko pinaglaban yun, wala talaga, hindi kami naka, ano, hindi kami pinagbigyan. Gusto, gusto pa ng middleman na ano, hawakan. Sila, yung, yung tauhan niyan nila, si Linda Lopez. Saka marami pa, marami pa din katutubo na sumusuporta sa kanya, kaya siguro lumalakas ang loob. Dati, ano, ang benta kasi ng bagtik pag pag sa direktang buyer ka, fifty-one, six, forty-six. Pag sa kanila, ano,
Kaya nga, yung mga tan, twenty-eight, twenty-five.
twenty, twenty-five, baba. Mantlang doon sa sa buyer mismo. Kung kami mag, magbenta sa, sa direktang buyer, fifty-one, forty-six. Alos kalahati din. Kasi na mga thirty-five lang, forty, pwede na, no. Kaya, yung problema kung paano namin ma, ma, mapaalis yung ano, middleman. Meron din silang binuong ano, samahan. Pero yung samahan na yun, yung mga katubo na gina, ginamit lang ang talagang ano, hawak lang sila ng middleman. Mm-hmm. Parang, ano lang ba? Kasi may samahan nga sila na yung isasama, pero yung pangalan ng pangalan ng nakapangalan sa permit, hindi sa katutubo. Ano pa? Individual. Ano ba? Uh, tama.
Personal ni ano ni Linda Lopez. Yun, yun talagang pinaka-problema namin. Mababa yung presyo ng produkto namin. Binabarat kami ng mga middleman. Tapos hindi rin kami pwede magkaroon ng permit sa Almasiga kasi mayroon mayroon na mayroon mayroon, mayroong nauna na ano na hindi katutubo. Tapos hindi rin kami kikampihan ng D N R at ano N C I P. Kung saan may pera, doon kumakampi yung N C I P. Samantalang yung N C I P sana, ano yun, kampi sa mga katutubo kasi ano eh, indigent. Pero wala, kung saan may pera ang N C I P, doon sila kakampi. Tulad niyan, binibigyan sila ng ano, middleman. Doon sila kakampi. Ay kami, wala, wala kaming binibigay sa, sa N C I P, wala, hindi kami pinapakinggan. Tama lang marinig nila yung kung anong gusto namin. Pero pagdating sa usapin ng Almasiga, kung saan may pera, doon sila. Yun lang totoo, kahit, ma, kahit makaabot sa N C I P. Yun ang totoo. Hindi, hindi namin, hindi namin, hindi sila sumusuporta sa totoong katutubo. At sumusuporta sila doon sa mga mapira pa din. Kasi kung, kung sa amin sila susuporta, kami walang pinag-aralan, kami walang pera, dapat tulungan nila kami. Pero ngayon, pero sa nangyayari ngayon sa N C I P, wala. Kung saan may pera, doon sila. Alam na, alam na rin siguro ng ano kung saan uh, ihingi ng tulong. Kung may ano nakabigay naman yung ano ayuda yung mga ano yung uh, barangay, munisipyo. Basta may basta may paabot lang na, namin sa kanila yung ano kung anong kailangan. Ayun, yun din pala yung tungkol sa sa permit eh. Sana hingi, hingi kami ng tulong kay Mayor. Kung pwede lang sana tanggalin na yung ano, yung middleman. Para kami na mismo magkaroon ng permit. Kung matulungan kami ni Mayor na mabigay ma, may bigay sa amin yung permit, may pangalan sa amin yung permit, may pangalan sa mga sa aming komunidad. Yun, mas malaking pasalamatan na, pasalamat namin para wala na yung middleman, para yung ano, presyo, hindi, hindi na kami kontrolado ng middleman. Yan ang gusto namin na ano, hingin kay Mayor na kung matulungan niya kami na yan, ma, may pangalan sa aming komunidad, sa aming yung ano, yung permit ng produkto namin, yung bagtik.